Okay. Hi everyone! Welcome back to my channel, and for today's video is aakyat ngayon tayo sa Mount Hermit. So guys, yung place dito ngayon is uh, sobrang ganda and sobrang lamig ng hangin. So guys, samahan niyo akong akyatin ang bundok ng Mount Hermit. Let's go!
Mga tong kay C J gingatag. C J ginalain man.
Guys, sobrang ganda dito.
Nalabay to kay C J, C J ginalain mo na muna.
Tingnan niyo yung views!
Bala.
Oh my God!
Kung kung magayo-ayo, amo na, ah, lalain. Di ba ko si C J?
So guys, this is the best place ever na napuntahan ko. Sobrang ganda talaga, grabe. Meron din silang coffee shop kung gusto niyo magkape or bumili ng something.
Gagi.
Una ako sa una mo to ano bla nga two months kami to bla nga tag one day off, one day off to bla.
So guys, ayun yung, ano, yung baba ng bundok.
Nabalan ko na to again, ano ko gani siya duwa na ko ka sa bulan nga one day off ko. Magbisan mag two days off lang ko di kapoy na gid ko ya.
Okay, so nasang kapoy pamilya gina split up.
Di wala pa tong sa inyo. Dugay pa to inbound pa ko to ya.
Amo to na to split up kami dito.
So guys, akyat tayo dun sa pinakamataas. Grabe, sobrang ganda dito. Hello. Napagod na. So guys, tara tingnan natin yung bundok ng Mount Hermit. So yun guys, I hope you like my video and thanks for watching.